Good morning! Ayan, papasok na naman tayo sa pagtatrabaho. Yes, 8 oras na naman. Magkukwentuhan tayo ngayon. Ano ang ating topic for today? Yes, ang dali lang ha. Ang topic for today is paano maiiwasan na maging retirement fund ang ating mga anak. Okay? Ito ang masasabi ko sa inyo, maiiwasan yan, okay? Unang-una na dapat mong gawin, maging responsable ka sa buhay. Hindi lang sa buhay, pati na rin sa kaperahan, okay? Paano ba maging responsable ang isang tao, okay? Madali lang yan, simpleng-simple lang, okay? Your goal is, ito ang maging goals mo. Kasi ito yung naging goals ko at pananaw ko sa buhay. Never na umasa sa ibang tao, okay? Dahil mas mahirap ang umasa sa ibang tao, okay? Dahil wala kang kasiguraduhan na 100% ay tutulungan ka, okay? Kaya yan ang magiging pananaw mo sa buhay. Huwag kang aasa sa ibang tao. Kung bigyan ka ng pera, then that's good, you know? Pero never, ever na iasa mo yung buong buhay mo at kaperahan mo sa ibang tao, okay? Yun nga, sabi ko nga, maging responsable, okay? Habang bata, ito ay maipayo ko doon sa mga magulang na bago pa lang nagsisimula sa buhay nila, ano? Okay, yung mga bata pa, mga kabataan pa, yan. Mga bata pa lang na nagsisimula na magiging nanay, okay? Kagaya ng mga nakita ko noon na 13 years old pa lamang ay nabuntis na. See? Irresponsible yun, okay? Tapos, tumira pa rin sa mga magulang, bumalik pa rin sa magulang kasi nga, syempre, under pa rin ng magulang doon yung 13 years old, diba? Tapos, idinagdag pa niya ay dalawa din. Kasi nga yung anak niya, tapos yung asawa niya. So, tatlo na silang iniintindi ng magulang. So, sa palagay mo, pagiging responsable yun? Hindi. Kawawa ang mga magulang. Okay. Unless, okay lang doon sa mga magulang, okay, then that's good. Kaya gaya nga yun, ng sinasabi ko, you get what you tolerate, kumbaga. So, yan. Anyways, ito nga sabi ko, maging responsable. Piliin lamang yung kung ano yung magiging kaya ng buhay mo, kaya ng bulsa mo, kaya ng financial mo, okay? Dito sa ating pamumuhay sa mundong ito, lahat tayo ay may choices, okay? Kung ano yung choices natin sa buhay, kung gusto mo bang maging mahirap, kung gusto mo bang maging mayaman, kung gusto mo bang maging stressful ang pamumuhay, nasa sa iyo yan. Okay, use your mind, okay, your knowledge yan, ganyan. Aayusin mo yan, okay? Kaya nga tayo binigyan ng brain para gamitin, okay? Ginagamit ang brain, ang utak para gawing kapaki-pakinabang, okay? Iisipin natin kung saan tayo at kung paano tayo mamumuhay ng maayos, okay? Sabi ko nga, ikaw ang mamimili ng buhay na gusto mo. Alright? So, maging responsable sa buhay. Habang bata pa, mahalaga din, sabi ko nga, yung sinasabi ko noon, na kilalanin ang sarili, okay?
Kilalanin mo ang iyong kakayahan. Kilalanin mo ang iyong sarili kung ano yung mga gusto mo sa buhay, kung ano yung mga gusto mong bagay, kung ano yung mga kakayahan mo sa buhay, kung ano yung mga skills mo sa buhay. Lahat yan ay kikilalanin mo. Bago ka kumilala ng iba, sarili mo muna ang kikilalanin mo, okay? Make sure kilalang kilala mo ang sarili mo. Kagaya ng gusto mo ba ng ganito, gusto mo ba ng ganyan. Mamaya, hindi mo pa pala kilala yung sarili mo kasi nga hindi mo pa nadidiscover kung ano yung gusto mo sa sarili mo. Inauna mo nang kilalanin ng ibang tao. Inauna mo nang kilalanin yung umibig, magmahal, ayan. O, ngayon, nag-double-double yung problems mo, okay? Maging responsable, ha? Ito yung masasabi ko sa lahat ng mga kabataan na nagsisimula pa lamang. Kung kayo pinag-aaral ng magulang nyo, go! Good for you. Pinag-aaral ka ng mga magulang, mag-aral ka, magtapos ka para ikaw ay magkaroon ka ng magandang trabaho. Magagamit mo yung iyong pinag-aralan para makakuha ka ng magandang trabaho. Para magamit mo iyon upang makalaban ka sa buhay, okay? Para makapamili ka ng career na gusto mo, okay? Dahil sabi ko nga, kung halimbawa na ikaw ay hindi nakatapos ng pag-aaral, mas lalong magiging mahirap para sa iyo ang buhay. Mas lalong dadami yung challenges mo in life, okay? Mas lalong mahihirapan kang solusyonan yung mga problema mo sa buhay. Pero sabi ko nga, hindi lang pati sa edukasyon, dapat ay meron ka ring diskarte at dapat ay meron ka ring sariling mind of your own nga, sabi ko nga. Yung iba naman, hindi ko nilalahat, ano, na hindi naman porket nakapagtapos ng pinag-aralan is yun na yung magiging guide mo sa buhay. Pwede ka rin namang magkaroon ng guide sa buhay kahit na ikaw ay walang pinag-aralan, okay? Basta sabi ko nga, gagamitin mo yung iyong kaisipan, okay? Paandarin mo ito, okay? I-discover mo sa sarili mo kung ano yung mga gusto mo sa buhay, sabi ko nga, yung pagkilala sa sarili. Yun. Pero sabi ko nga, kung hindi ka makakapag-aral, ay magiging mahirap ang iyong buhay lalo, okay? Mas lalong magiging mahirap yung mga pagsubok na darating sa buhay mo kasi mas mahihirapan ka lalong harapin yun at lampasan yung mga pagsubok na yun kung hindi mo naunang kilalanin yung sarili mo at hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral, okay? Hindi ka nakapagtapos ng kahit man lang elementary. Pero sabi ko nga, kaya nga nandiyan ang ating utak, nandiyan ang ating brain para matulungan tayo na makapag-isip ng tama, na kahit wala kang pinag-aralan, gagamitin mo yung isip mo, okay? Gagamitin mo yun para anong tawag dito? Turuan yung sarili mo na maging marunong sa buhay, okay?
Okay, sabi ko nga, halimbawa, wala kang pinag-aralan, grade 1 lang ang tinapos mo. Anong magiging trabaho mo? Anong magiging maayos sa trabaho makukuha mo? Mahihirapan ka. Lalo na kung nasa Pilipinas ka, okay? Pero sabi ko nga, kung ikaw ay madiskarte sa buhay, kahit ikaw ay grade 1 lang ang tinapos, sabi ko sa inyo, pwede nyo pa rin mapaganda ang buhay nyo, okay? Paano? Sa paanong paraan? Una, sa pagkakaroon lamang ng, anong tawag dito? Sa pagkakaroon ng diskarte sa buhay. Sa pagkakaroon ng, yung pipiliin mo lamang kung ano yung kaya mong buhay. Magtatrabaho ka. Sa Pilipinas, pwede ka, kahit naman saan, kahit dito, pwede ka rin magnegosyo. Yun, pwede ka magnegosyo. Una muna ay maghahanap-hanap ka ng mga trabaho na ayaw mo. Siyempre, marami ka, pag halimbawa grade 1 ka lamang ang tinapos mo, siyempre marami kang talagang trabaho na pagdaraanan na ayaw mo. Kasi, siyempre wala kang choice eh. Papasukin mo talaga yung mga trabaho na hindi mo kaya. Or papasukin mo talaga yung mga trabaho na ayaw mo. Kasi yun ang buhay na pinili mo eh. Pinili mo eh. So, magtitiis ka muna dun sa trabaho na yun, okay? Iipunin mo muna yung perang kinikita mo doon. Tapos, gagamitin mo yun para magnegosyo ka sa bahay. Yun. Then, magagamit mo yun o pang makapagnegosyo ka sa bahay. Dahil sabi ko nga, lalo na dun sa mga nasa Pilipinas, kung ikaw ay nagtatrabaho sa iba, napakaliit ng sweldo. At least, kung ikaw ay nasa bahay mo nagtatrabaho, may posibilidad na lumaki ang sahod mo at lumaki ang kita mo. Yun, maghanap-hanap ka ng mga pwede mong gawin para kumita ng pera kahit nasa bahay ka lamang, okay? Dahil sabi ko nga, mas maigi na yung nagtatrabaho ka, okay? Kahit nasa bahay ka lamang. Magtatrabaho at mag-iipon pa rin, magtatabi pa rin ng pera, okay? Paglalaanan mo yung sarili mo, kahit nagpapaaral ka ng mga anak mo, okay? Magtatabi ka ng ano, kahit magkano, o pag-aaralan mo yan. And then, matuto kang mag-ipon. Kumuha ka ng passbook sa bangko or mag-open ka ng account sa bangko. Ayan, magtanong ka ng, yun nga, kung paano ka makakapag-ipon. Or mag-open ka nga ng bangko sa Pilipinas. Sa, yan, malapit sa inyo. Magtanong ka magkano ang pa-open. Yun. Tapos, para kahit paano, meron kang goals. Dun sa iyong goals, dun sa iyong bangko, passbook, magiging goals mo iyan. Ito ay para sa aking kinabukasan. Para pag ako ay matanda na, masustentuhan ko pa rin ang aking mga pangangailangan. Di ba ganon? Para, hindi maging mahirap sa iyo ang pamumuhay. Nang sa gayon, ikaw ay makapamuhay pa rin kahit matanda na ng mula sa sarili mo. Okay? Para kahit yung mga anak mo, hindi rin mahirapan. Tutulungan ka nila, that's good. Maganda, tulungan ka nila, di ba? Pero yung sabi ko nga, iasa is mahirap. Okay? So, ganon, para maiwasan ang Maging retirement fund natin ang ibang tao or ang mga anak natin para maiwasan na maging emergency fund natin ang ating mga anak, okay? Dahil sabi ko sa inyo, mga anak, kahit hindi mo sila obligahin, tutulong yan, lalo na kung nakita ka nila, nakita nila yung pagsusumikap mo sa kanila, nakita nila yung pamamaraan mo kung paano mo sila itinaguyod sa buhay, nakita nila yung pagsusumikap mo kung paano ka nila pinag-aral, alam mo yun, makikita nila lahat yan. Kaya in return, yun din ang ibabalik sa inyo ng anak nyo. Unless meron talaga mga anak na talagang ungrateful. Pero mostly, lalo na sa Pilipinas or Asia, yan, mga anak is talagang bumabalik ng tulong sa mga magulang kahit hindi mo hingin. Pero yung obligahin natin ang ating mga anak para maging retirement fund natin or emergency fund natin, alam mo kung ano mabubuo mo doon? Relationship nyo masisira. And then, yung anak mo is magsasuffer ng financial and emotional burden. Yes. Yun ang epekto nun kung hindi natin maiihanda ang ating mga sarili pagdating ng panahon. Okay? Mahirap na iaasa natin sa mga anak natin ang buhay natin, lalo na sa kaperahan. Kasi ang mga anak natin, darating ang panahon yan ay mamumuhay ng kanila at ano tawag dito, magkakaroon ng sarili nilang buhay, sarili nilang pamilya, magkakaroon ng sarili nilang kagastusan, maninirahan sa halimbawa kung saan mang bansa. Imagine mo yun, magdodoble-doble yung kanyang bayarin kung ikaw ay isa pa rin niyang iniintindi, okay? Nandun sa Pilipinas yung magulang, nandun sa ibang bansa yung anak, nagbabayad din ng mga bills. No? Ay, imagine mo yun, magko-combine yung mga gastusin niya doon. Eh, paano kung yung anak mo ay maliit lang ang kinikita? Sobrang hirap nun para sa kanya. Tapos ikaw ay wala talaga, hindi mo talaga naihanda yung buhay mo. So, mahirap. Hindi lang ikaw mahihirapan, kundi pati na rin yung anak mo. Okay? So, papasok na ako sa trabaho. Bye.